Magandang araw sa inyo mga boss. So kung paano nga ba itetest ang transistor na hindi makita. Transistor na 5200 and 1943 gamit ang digital. Ito. Makikita nyo ba? Yan. 2SA 1943. I-set natin siya sa diode test. Ito. Ito. Unahin natin yung 2SC 5200. Kung paano natin malaman kung sira pa ba o maayos pa. Kapag ganyan ang pag-test, dito yung negative at dito yung positive, kailangan may reading yan na 5.5. Ayan. So meron siyang 0.5. Ito naman. So ayan. Kapag binaliktad natin yan, kailangan walang naka-reading. Yan. Tignan nyo mabuti mga boss. Dito naman yung positive, yan ang negative. Oh, diba? Wala. Wala. So, wala. Ibig sabihin yan, okay to, good. Good ang transistor na to. So, itatry naman natin sa sirang transistor. Ito. Itatry naman natin sa sirang transistor. Ganun pa rin mga boss. Kung dito yung, kung umiilaw yung ito, kung umiilaw yung indicator ito, shorted na yan.
Kapag tumunog yung tester nyo, shorted na yan. Eto mga boss. Yan. Tumunog siya. Pakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. Yan. Yan. Shorted na po yan. Ibig sabihin, sira na po yun. Sira na po ito. Sira ng transistor na ito. Tapos ito. Yung kanina pala is 5200. Yan o, hindi makapokus. Yan o. 5200 pala yung kanina, ito siya. At ito yung 2SA 1943. Tignan natin to. Ganon pa rin ang pag-test mga boss. Kapag ganyan, kailangan may reading yan na 0.5 pa rin. Ayan. So 0.5. Dito sa kabila. Ayan. 0.5. 0.5. Pag binaliktad mo yan, kailangan walang reading kahit ni isa. Eto, binaliktad natin. So wala. So wala siya. So wala. So walang reading. Ibig sabihin good yan. So ganon lang kasimple, no? Mag-test ng transistor kung sira pa ba o ayos pa. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like and share. Yung gamit pala natin na tester is Aneng. So hanggang dito na lang. See you again mga boss. Thank you sa panonood.